Yo! Ahoy! Yaksimas! Kamusta? Sana okay lang kayo guys. Ako nga pala yung Coach Joji nyo. At nandito ako sa Czech Republic or sa Central Europe. Tara, tara! Samahan niyo ako. Punta ako ng Prague o sa Central Prague. Explore lang tayo guys. Tara! Let's go! So waiting tayo ng bus. Ito na yung bus. Ayun na siya. So tara, sakay na tayo ng bus. Let's go. Alright. Ito na ito mga folks. Ah. Alright, bababa na tayo mga kuys ng uh, bus. So after ng bus natin, sasakay naman tayo ng metro. Okay.
Černý Most.
So andito na tayo.
Přestup na metro B.
So andito na tayo sa Černý Most. Okay. Sakay na tayo ng metro. Doon tayo sa banda doon. Siguro dito na tayo. Alright. Ito ba tayo? Tara, doon tayo sa may gitna. Binago na nila, oh. Alright. So pumunta tayo. Walang tao kasi ito yung pinakaunang um, istasyon. So wala pang tao. Maya-maya mapupuno na yan. Ito. Alright. Hello mga kuys. Andito na tayo sa Central Prague. And pupunta muna tayo ng Palladium. At magwiwiwi tayo. <laughs> Sobrang lamig. Lagi ka naiihi. Kahit na nakaihi ka na sa bahay, iihi ka na naman ngayon. So tara. Ginoogle map ko pa yung Palladium kasi nawala sa isip ko kung saan yung malapit na daan. So anyway, mada- malapit na naman tayo. Tara, samahan nyo ako maglakad-lakad dito sa Central Prague. Hello. Alright.
Kami galing. Ah, ito pala. Yung dinaanan namin. Last time kasi galing kami ni Kuis Awi dito. Dito rin kami dito rin kami bumaba, kaya lang gabi. So hindi ko matandaan yung daan. So kailangan mo talaga Google Map. Lapit na naman. So iharap ko muna yung camera. Salubungin natin sila. Saan tayo dadaan dito? Sa kabila. Saan ba yung Palladium? Ah, tingin ko dito. Ayun. So guys, no, kung naiihi kayo, <laughs> punta muna kayo ng Palladium. Kasi libre yan. Libre yung um, ang tawag dito? Ang ihi-ihi dyan, libre. So toilet, toileta ang tawag nila dito. So libre. Kaysa magbayad ka, ano, magkano rin yun? ten koron din. ten koron hanggang twenty koron ang bayad. So tawid tayo, tara. So akyat muna tayo ng third floor ng Palladium para makawiwi. Ito yung kalaban mo dito. Wiwi wiwi. Yung architecture nila dito, no, solid, solid talaga. Wala akong masasabi sa architecture nila, sa mga building art, sa building, sa mga building, wala akong masasabi. Talagang solid, detalyado. Ito yung Palladium, guys. So, uh, Palladium is isang mall dito sa Central Prague. So may police dito, may police, dapat lagi mong dala yung I D mo para if ever na makontrol ka, walang problema. So yun lang. Akyat muna tayo. Then wiwi. Alright. Zem, pool. Alright. So akyat tayo. Stop record muna tayo. Alright. So guys, tapos na tayong magwiwi. Ang ina talaga. So pa- sa Palladium, kung gusto nyo umihi dyan, <laughs> libre. Walang bayad. Alright, tara. Samahan nyo ako maglakad-lakad. Buti dito hindi masyadong malamig. Kasi tinanggal ko na yung gloves ko.
Kaya yung lamig. Kasi doon sa ano, siguro dahil maraming ano, maraming building-building, yung mga tingin-tingin tayo at baka masagasaan tayo ng tram. Doon sa ano kasi, sa uh, saan ba to? Doon sa pinanggalingan ko, malamig. Kaya nagloves ako. Pero di, pagdating dito okay naman. So alright. Tingin ko dito ako dadaan para mas makita niyo yung yung tawag dito, mga building. So hirap ko yung camera. Ayan. So medyo maliwanag lang. Uy, P C X oh. Panis, may P C X dito papa oh, P C X. Alright.
T F B B.
Yeah. Under construction pa rin. Ah, hindi. Nilagyan lang nila ng cover doon. Last time kasi ang daming ano dyan. Ang tawag doon? Ah, uh, yung mga bakal. Ang tawag doon? May tawag doon eh. Scaffolding. Yon, ang daming scaffolding dyan. Inaayos lang siguro nila. Tapos kung umano ka sa architecture, na mas ma-appreciate mo siya. Diba? So, sentro ng picture niyan. Kasi dyan din ako nagpa-picture <laughs> last time. Alright. So, diretso natin to. Ah. Yung history nito ay hindi ko <laughs> alam. Tamang video lang ako, pero mas maganda sana kung alam ko yung history, no? Tamang video lang. Wala na ticket. Kasi pwede kang umakyat dyan eh. Magbabayad ka lang ng koron. Hindi ko alam kung one hundred koron ata ang bayad para makaakyat dyan. So diretso, diretso lang muna ang ating pagbibideo. So, tawid tayo. Vermont.
Pwede kayong sumakay dito kung gusto nyo. Gagala kayo niya sa buong Prague. Sa buong sentro pala. <laughs> Medyo matagal pag buong Prague, di ba? Etong tabi tayo sa kabila. Etong dinadaanan natin is papunta to ng astronomical clock. Sa mga hindi pa nakakaalam, no? Pero normally, yung iba naman talaga alam. Tagal na rin dito sa Prague yung iba. Yan, papunta siya ng uh, astronomical clock. Alright! Ang daming mga bagets. Ay, mga bagets. Siguro mga estudyante yan. Ang dami din, ang dami din dito mga mga Korean, mga Koreana. Ang dami din. Kasi paano ko nalaman? Kasi siyempre singkit-singkit yan. Hindi mo malaman kung uh, Mongolski, Koreana, or uh, Koreano or uh, Chinese. The way siyempre sa pagsasalita nila. Mas uso din dito yung may mga mga flag, mga ganyan na nagga-guide. Uso din dito yan, marami din dito. Normally yung mga matatanda na gusto malaman yung history ng Prague. Souvenir. Uh, souvenir. Yung mga souvenir dito, ang mga nagtitinda is mga Vietnamese. Normally yung mga ano dito, yung mga negosyante, parang halos karamihan mga Vietnamese. Hindi ko alam kung ano yung, eh, masarap yun, no? Masarap yun. Sana matikman natin yun. Eh, kung may pagkakataon. Ayan, oh. Ayan kasi yung traditional na pagkain nila dito. Hindi ko alam kung ano yung tawag nila, pero basta laging merong ganyan. Sabi nila, mas maigi kung matikman mo yan. Mas maigi.
Hindi ko alam, pero sabihin nyo na lang sa comment section kung halimbawa na alam niyo yung tawag dun sa pagkain na yun. Tikman din natin. Sa ngayon, tubig-tubig muna tayo. <laughs> Tubig-tubig muna. Tubig-tubig muna tayo guys. At itlog-itlog muna kasi alam nyo na bakit, di ba? So naka six minutes din tayo ng record doon ah. Okay ah. Ang gawin ko, i-off ko muna to para pagdating ko doon sa may... Oh hindi, hindi ko na i-off no. Pagdating doon sa sentra, sa sentro, makita nyo. Okay lang naman yan. Alright. So ayan. Ito na nga yung tinatahak na natin yung papunta ng sentro. Museum of Torture. Okay ah. Ano kaya ang feeling niyan? Pag na-torture ka ngayon, wala nang torture guys, no? TikTok, TikTok na lang. TikTok, tapos Facebook, tapos yung keyboard warrior. Ito torture ka. <laughs> Ay, aawayin ka. Alright. Ang problema mo lang dito talaga, sisipunin ka. Sipon-sipon. Yan. So meron pa tayong fifty-nine percent na battery. Pero meron man tayong extra battery, yung kagandahan doon. Tapos kung may time tayo, charge natin yung um, battery. Gamit nga lang yung uh, GoPro. Kasi wala pa tayong accessory para doon. So ito na. Ito na. So mamaya papakita ko sa inyo kung saan yung bilihan o palengke. Palengke dito. Visit natin yan. So ito na siya. So kung mapapansin nyo, so, ilang beses ko na rin ito napuntahan. At walang sawang babalik-balikan kasi maganda. Maganda siya. Rinig nyo ba yung singhot ko? Singhot ko dahil malamig. O, dito, European vibes yan. Guys, inom-inom lang, pwede dyan. Kape-kape.
Try natin kung mapupunta natin yung uh, Prague Castle. Medyo malayo kasi dito yon. Kaya naman lakarin pero try natin. Alright. Okay. So, punta tayo sa Astronomical Clock. After nito, yung Charles Bridge naman ang pupuntahan natin. Isa rin sa mga dinadayo dito ng mga turista. Naalala ko guys, dito sa part na to, doon sa part na, sa area na yon, nandun si Bjorn Ironside. Si Bjorn Ironside, siya yung gumanap na Bjorn Ironside sa Vikings. Kung napanood niyo yun, nandito siya. Nag-feature siya dito kaya ginaya ko na. <laughs> So ayan, kung pa-picture-picture ka, pwede din, di ba? Kanya-kanya siyang picture dito. Ayan. So kanya-kanya lang pwesto, paunahan, syempre, di ba? Kailangan mo pumesto agad para eh, pwesto ka kaagad. Yan, tulad yan, no? Pwesto ako. Ayan, may, at least, di ba, may video ako. <laughs> Video ako lang ano. Yung labi ko namumutla na. Ayan. So, uh, uh, oh. So, meron pa rin nag-guide dito.
Yeah, and then there's kind of like a silver ball below it. So what do you think that is?
Okay. So, eto na. Nandito na tayo sa, ano, sa Astronomical Clock. Isa sa mga pinupuntahan dito guys ng mga turista. So, i-off ko muna to para hindi sayang yung battery natin. <laughs> Tapos, punta tayo sa Charles Bridge. Okay? Ciao, ciao muna.